Yon, what's up mga ka-helmet? Welcome back sa ating channel, Helmet ITV. For today's video mga ka-helmet, mag-share ako ng personal tips ko sa ginagawa kong technique kung paano magpalit ng lens ng Evo GT Pro. Kasi napansin namin, medyo nagbago yung sa may mechanism ng GT Pro, kaya medyo mahirap siyang palitan ngayon ng lens. Lalo kapag yung mga tinted ang pinapalitan kasi hindi natin nakikita yung kung saan ipupwesto yung mga ngipin nung visor na tatapat sa mismong mechanism nung helmet. Sa video na to mga ka-helmet, i-share ko yung personal na technique na ginagawa ko kung paano ako nagpapalit ng lens ng Evo GT Pro. Yun, update ko lang mga ka-helmet, kapag dumadating kasi itong mga bagong GT Pro ngayon, ang nakasalpak kasi dito, puro clear. Kaya obligado naming palitan ng lens para kapag display namin, yung non-Revo or yung Revo lens na ang nakalagay. Yung mga iridium, yung mga naka-tinted. Para syempre, pag naka-display, maganda siyang tignan. Yun mga ka-helmet, ito personal lang na diskarte na ginagawa ko dito kasi dito ako mas sanay. I-share ko lang sa inyo, baka sakaling makatulong or maging practice nyo na rin kapag magpapalit kayo ng lens ng Evo GT Pro ninyo. Yun ang unang ginagawa ko kapag nakaharap sa akin yung helmet, sa may parting kanan ang inuuna ko. Dito. Ayan. Itong ngipin sa taas, tinatapat ko siya mismo dito. Ayan, kung mapapansin ninyo. Ayan. Meron siyang parang kanal dyan. So, dyan natin isusuksok yung ngipin niya. Ayan. Pag once na nakatapat na siya mga ka-helmet, itulak lang ninyo para bumaon. Ayan. So, medyo mahirap siya. Kailangan nyo talaga siyang timingan na ma-shoot. Mararamdaman ninyo yan mga ka-helmet na babaon kasi siya eh. Ayan mga ka-helmet, talagang medyo mahirap ngayon ilagay ang lens ng Evo GT Pro. Medyo matigas, ayan. So kung napansin ninyo yon, alisin ulit natin. Ayan. So ihanap-hanap lang ninyo hanggang sa talagang ma-shoot ninyo. Tatimingan nyo lang talaga mga ka-helmet eh. Ayan o. So mararamdaman ninyo siya na babaon talaga siya. Ayun. Ayan. So kung napansin ninyo medyo lumubog siya. Tapos tulak nyo na lang siya.
Ayan. Tapos sa kabila naman, imbis na nakatapat siyang ganyan, medyo mahirap kasing isuksok. Ang ginagawa ko mga ka-helmet, binababa ko ng konti itong lens. So, parang ganito siya. Ayan o. Yan. Ito yung sagad niya. Ibababa ko siya ng konti. Parang yung isang step niya. Yan. Pag nakababa na siya, saka mo itapat yung ngipin dun sa mismong butas, tapos itulak mo rin pataas. Parang ganito. Ayan, itatapat ko na siya. Tapos itutulak ko lang siya. Ayun. So napansin niyo parang bigla siyang lumubog. Tapos kusa na siyang aangat mag-isa. So ulitin natin. Kasi pag nakatapat na siya mismo, mahirap kasi oh. Hindi mo siya maitutulak. Ayan oh, nakanganga siya. Kaya mas maganda, ibaba nyo muna ng konti. Tapos, saka nyo siya itulak. Kusang aangat ito mag-isa. Kasi susunod siya dun sa ngipin, dun sa sinushoot nyo sa butas. So, try nyo panoorin ito mga ka-helmet. So, sinut ko na. Tapos tutulak ko. Ayun. Pansinin nyo yon. Sabay tulak. So, ganun ang ginagawa ko na technique mga ka-helmet kung paano ako naglalagay ng lens ng Evo GT Pro. Medyo mahirap maglagay ng mga may kulay kasi nga hindi natin nakikita yung parte dito. Unlike pag clear, na kitang-kita natin yung mismong ginagawa natin or sa pinagsusuksukan natin dito sa may mechanism niya. Yun lang mga ka-helmet, na-share ko lang sa inyo. Sana nakatulong. So ayan mga ka-helmet, ang ginagawa kong personal na diskarte or technique sa paglagay ng lens ng Evo GT Pro. Sana nakatulong yung video na to. And kung nakatulong, please don't forget to subscribe. I-ring mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod na videos na i-upload natin. Ride safe lagi mga ka-helmet. Peace out.